Ayan yung pool, mga sadik. Tapos yung paligid. Tingnan mo overlooking tapos background yung bundok. Solid. Yo, what's up mga sadik, Tom T V is in the house. At ngayong araw na ito ay nandito tayo sa Kaingin Camp two. Tignan nyo yung nasa paligid ko mga sadik. Sobrang solid oh. Running water sa harapan nyo. Ganyan kalaki yung pool, four feet. Pwede pwede sa mga bata. Tignan nyo naman. So from Marilaque mga sadik, ito na yung ano way. From Marilaque, papasok tayo dito sa Barangay Cuyambay.
Lambungan
Ayan yan.
Bayan.
Yan, punta tayo sa ano eh.
Oo.
Kaya kagandahan ngayon, medyo naayos na yung patag na yung ano daan. Dati daw kasi rough road to eh. Pero ngayon tignan nyo, kaso nga lang medyo maano, matarik talaga. So, tatawirin natin yan mga sadik.
Bababa.
Pero maganda na yun lang yung rough road mga sadik. Kaunti-kaunti lang. Tapos the rest, dire-diretso na yan. Sementado na.
Ano
Ay, ang ganda ng daan. Talagang babay. Ito man. Uy, parking.
Doon, registration.
Okay po. Dahil tinatamad na kami ni Missus <laughs> Bumalik na sa Camp one. Maganda sa Camp one kaso pataas eh. Ayan ang mga sadik. Ang ganda kasi oh. Tapos yung background niyo overlooking, the best. Man, oh. Akit tayo rito. Grabe. Sobra solid. Sheesh. Oh. Ayan yung pool, mga sadik. Tapos yung paligid. Tingnan mo overlooking tapos background yung bundok. Solid. Ang babayaran na namin entrance at saka yung parking. Yung parking is thirty pesos for motorcycle. Pag mga kotse pa magkano?
fifty po.
Pag mga kotse is fifty pesos. So entrance pag day tour is one hundred fifty. Pag ano po, pag overnight two hundred fifty.
two fifty po.
Tapos yung tent nila pag magre-rent kayo is ayan, three fifty, four fifty. Tapos yung waterproof is five hundred pesos. Pero kung may dala kayong tent, magkano po babayaran nila?
Tent pitching lang po, fifty.
Tent pitching is fifty pesos. So mura na mura na yun. So camp two yung madaling puntahan kasi wala masyadong aakyatin. Pagpasok nyo ng motor, ano, straight to the camp na. Tapos yung camp one naman, overlooking siya. Tapos may akyatin kayo pinakita ko sa inyo kanina, ganun. Halos same lang, pero yung pool kasi na ito is ano, open area siya, tapos kitang-kita nyo yung paligid. Doon sa kabila is nasa malilim siya na na ano, na place.
Paligiran ng puno.
So magtatayo tayo ng tent mga sadik. Dito tayo. Ito na lang tayo.
Po na.
Oh.
Yan, para medyo malambot. Yan.
Aray ko po. Sakit na. Dati na oh. Ano biro gagsin? Ang ina sakit.
This world's got an awful lot of people. You turn around and one more's being born.
Ikot ko muna kayo dito sandali. Dito sa harapan. Dito maraming upuan mga sadik yan. Pwede kayo umupo dyan tapos picture picture. Ayan. Ayan tayo. Pwede kayo maglagay ng tent dito. Yung part na yan. Tapos may mga kanya-kanyang upuan. So diretso muna tayo rito. Para pakita ko sa inyo ibang view. Ay, ang ganda dito, min. Yan. Ito yung isang picture, ano, spot. Yan. Tapos makikita nyo yung pool. Ayun yung pool dyan. Tapos yung tree house. Tapos ito yung isa pang uh, spot para magpa-picture kayo. Yan, oh. Solid. Ah. Malaki yung camping site nila, mga sadik. Malaki rin yung pool nila. Tsaka medyo malalim-lalim dito, banda. Yan, sa mga gustong diyan kayo mag-tent, pwede rin. Pero mas pinili namin dito, sa taas. Para elevate tayo syempre. Para kitang-kita natin yung view sa baba. Ito yung camp. Kaingin Camp two. Yan, may tent rin dito. Pwede kayo maglagay dito. Pwede kayo maglagay ng hammock. Hanap lang kayo ng malalagyan nyo. Dito muna kami pansamantala. Umalis kami doon kasi medyo mainit. Tsaka may walang hangin dito kasi malamig sa ilalim ng mangga. So kung magda-day tour kayo, mas mainam dito banda sa may ilalim ng mangga. Parang malamig talaga. Tsaka malilim. Ayan oh. Relax lang yung isa dyan oh. Nakahiga. Sarap. Ang sarap lang mag ano, stay lang dito. Tapos tamang chill lang. Ito pala yung ano, two thousand pesos na kubo. Ayan. Sa, tapos dalawa yan oh. May washing pa. Pwede kayo maglaba. May joke lang. Ayan yun oh. Malaki rin mga sadik. Tapos pwede kayo mag-camp dito. Sa part na to. Tapos ayan yung ano, view deck. Tapos kitang-kita yung Manila Bay. Ganito mga sadik yung ano, kubo na three five. Up and down na yan. Pag mga ganito, five hundred pesos.
Kaya kung tuloy-tuloy ganyan kalakas, puno na po ang
Masahe tayo. Ito malamig. Ito malamig na po. Hindi kayo giginawin dito sa pool na to. Gawa nga na nasa tapat, wala siyang ano eh, wala siyang cover. Tapos running water pa. Pero pag doon kayo mismo pumesto, sa may tumutulo na yon, malamig, malamig yung ano, yung tubig na dumadaloy.
So tapos na tayo mga sadik maligo at nakabihis na tayo.
Pangit yung position ko rito, nakaganon. Ayan.
So sisibat na tayo. Overall, maganda yung view, maganda yung pool, tsaka mabait yung mga staff. At the same time, sobrang solid ng puntahan kasi wala nang aakyatin pa. Makakapag-camping na kayo. So sa lahat ng mga campers dyan at mahilig mag gala-gala, tamang overlooking, tamang chill, puntahan nyo tong Kaingin Camp two. Napaka-solid dito at hindi kayo magsisisi. Diyan pala sa paligid na yan, tsaka yung view na yan, sobrang solid. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood at magkita-kita tayo sa next vlog. Peace out.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.